Puno na ng problema ang ating buhay, kaibigan. Lagi ka na lang nakapamewang sa iyong kapalaran. Andyan lang ang barkada, naghihintay, nag-aabang. Malakas ang tawanan sa amin, sige lang ang pahinga. Love Radio. Isigaw mo pare, Love Radio. Kaharutan mo to. Love Radio. Isigaw mo pare, Love Radio. Ngiti tayo, lakihan mo, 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 mo. Kailangan pa bang i-memorize? Tao'y sadyang matibay. Naghahanap ng tropa sa gitna ng kalungkutan. Ganito talaga kabisyo, ang saya-saya. Malakas ang tawanan sa amin, sige lang ang pahinga. Love Radio. Isigaw mo pare, Love Radio. Kakulitan mo to. Love Radio. Isigaw mo pare, Love Radio. Ngiti tayo, lakihan mo.
Kahit di araw ng Pasko, tawanan ang problema.
Love Radio. Isigaw mo pare, Love Radio. Kaharutan mo to. Love Radio. Isigaw mo pare, Love Radio. Ngiti tayo, lakihan mo. Love Radio. Isigaw mo pare, Love Radio. Kakulitan mo to. Love Radio. Isigaw mo pare, Love Radio. Ngiti tayo, lakihan mo. Puno na Ng problema ang ating buhay, kaibigan. Lagi ka na lang nakapamewang sa iyong kapalaran. Andyan lang ang barkada, naghihintay, nag-aabang. Malakas ang tawanan sa amin, sige lang ang pahinga. Isigaw mo pare, kaharutan mo to. Isigaw mo pare, ngiti tayo, lakihan mo, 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 mo. Kailangan pa bang i-memorize? Tao'y sadyang matibay. Naghahanap ng tropa sa gitna ng kalungkutan. Ganito talaga kabisyo, ang saya-saya. Malakas ang tawanan sa amin, sige lang ang pahinga. Isigaw mo pare, kakulitan mo to. Isigaw mo pare, ngiti tayo, lakihan mo.
Kahit di araw ng Pasko, tawanan ang problema.
Hi guys, good morning. Good morning sa mga kabisyo natin. Na maaga pa lamang ay masipag na. Wow, masipag na. Ah, okay. Sagad pala ito. Isasagad yan. Yan lang. Yay! Here I am. Here I am. <laughs> Playing with those memories again. Good morning, ladies and gents.
Good morning, ladies and gentlemen. On air tayo. Diyan lang kayo. <clears throat> Check, check. It's a feel-good Thursday pa rin, Kabisyo! Makulimlim! Yan, makapal yung fog. Ay, alam mo maganda pagmasdan yan sa umaga. Pero kapag umulan na malakas, hindi na maganda yon. <laughs> six thirty-two on the clock. Kasama rin ang kumpare nyo on the radio, Rey Porter sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic on a Feel Good Thursday, Kabisyo, August twenty-eight. Uh, again, ulitin natin sa mga kabubukas lang ng radyo. Um, it's habagat. Yan, Southwest Monsoon po yung nagdadala ho ng uh, pag-ulan dito sa atin sa Puerto Princesa at uh, Palawan. Actually, buong Southern Luzon, no? Mimaropa, ayan, region. Kasama tayo, of course. And um, some parts of the Philippines. While there is um, an L P A, pero sabi ho ng PAGASA, sakasakali man na mabuo itong bagyo, pero nasa, nasa border na ho kasi siya ng uh, Philippine Area of Responsibility. Alright, so um, although may effect ito dun sa may uh, bahaging uh, Pangasinan, mga kabisyo, dahil uh, doon malapit yung L P A. So malayo sa atin. And again, yung nagdadala ho ng pagulan sa atin hong uh, lugar sa ngayon ay habagat. Okay. Okay, may pasok. Ayun. Yun talagang inaantay ng mga kabi ng ibang kabisyo natin na, alam mo yun, maasa na naman walang pasok. Hmm? Tamad. <laughs> Tamad agad, di ba pwedeng uh, nag-iingat lang? And speaking of maulan, kabisyo, eto kahapon, nagpatupad ng uh, forced evacuation ang Barangay Maoyon sa mga residente nito na sa mabababang lugar dahil sa baha at uh, pag-apaw ng Maoyon River, bunsod ng walang tigil na ulan pasado alas singko kahapon, August twenty-seven. Uh, sa Facebook post ni uh, Kapitan Earl Edrin Dilla, itinalagang evacuation centers ang Maoyon Elementary School, S K Hall at Barangay Hall kasunod ng pagpapatupad ng, uh, pagpapatupad ng forced evacuation. Habang isinusulat ang balita na ito, ay inaalam pa ho natin na kung ilang residente ang inilikas. Ayan, sana ay safe ang uh, mga kabisyo natin dyan. And uh, kaugnay pa rin ho ng masamang panahon, mga kabisyo, Um, kanselado ho ngayong araw ang uh, tour sa Underground River. Kaya naman sa mga kabisyo natin uh, may booking. Ayan, sa Underground River ngayong araw um, due to inclement weather conditions. Ayan, kanselado ho ang uh, tour. Okay, dokie. Um, alright. So, sabi dito, ma-accommodate naman daw ho kayo once na mag-resume uh, yung tour sa Underground River, mga kabisyo. Alright, for now, uh, take shelter na muna. Ayan, sa inyo ho mga tahanan o di kaya naman kung uh, kung kaya naman na mag-tour yan sa Crocodile Farm, di ba? Uh, Butterfly Garden, yan sa Mitra, saan ba ba? Yung madalas na alternative tour. You know, wag lang sa Honda Bay kasi baka delikado din, di ba? Kasi tawid dagat din eh, no, mga kabisyo. So mag-ingat na lamang at uh, stay put na lang muna at sightseeing na, na lang muna tayo dito sa Puerto sa amin sa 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 bayan, di ba? Sa Baywalk, ayan, tambay, kain. Mm, masid-masid sa dagat para maibsan yung ano, lungkot ninyo na na-cancel yung inyong mga tour. <laughs> Pampalubag loob. six thirty-six oras natin, Morning Balita pa rin kasama ako, Rey Porter again. Mag-ingat sa mga kabisyo natin, maulan ang ating panahon. Kayo ay nakatutok pa rin sa Love Radio Morning Balita kasama ako, Rey Porter. Yes, ulit-ulit. <laughs> Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hey guys. Hi.
Ipasok pala. Oo nga pala, ipasok. Excited ako mag-Sabado eh. Anyway, Friday na rin naman na bukas. Yeah, last pagpupuyat ko. Thank you, Lord. Alam nyo guys, um, ang hirap-hirap gumising sa madaling araw. But we always try our best to wake up early in the morning at four A M. Kasi nag-alarm, nag-a-alarm ako ng mga four or four thirty. Yan. Dati, nung nasa Tinigiban pa ako, nag-alarm ako ng four. Nung nakalipat ako dito, four thirty. Yan. Kasama na dun yung ten minutes na ano, pikit-pikit ulit. <laughs> Kasi grabe nakakaantok talaga, lalo pagka gabi at hindi ka na mak- I mean, hindi ka makatulog masyado sa gabi na mabilis, di ba? Gusto mo yun, nagtatanggal ako ng muta. <laughs> Hindi, wala naman ako muta, pero parang feeling ko madumi yung aking mata. Di ba? <sighs> Yan, naka-uniform tayo. Ganda, di ba? Hi, Ning! Kay Ate Ann, nanonood sa akin. Thank you, thank you, Ate Ann. Kumusta, Ning? Umapaw yung Maoyon River. Ingat-ingat po kayo ha kapag ka, kapag uh, gantong tuloy-tuloy yung ulan, delikado po sa mga malalapit po sa ilog, ayan, sa riverbank. Iwas-iwas po tayo para safe tayong lahat. Pag pinalikas po kayo ng inyong barangay captain or ng barangay officials, lumikas na po kayo, wag na po kayo magmatigas. Likas agad-agad, di ba? Hirap na.
Saan lugar to? Taga saan lugar ka po ba, sir? Saan po ba kayo sa Dumaran? Bakit may butas yun? Wait lang, try na. I was trying to call kanina yung ano eh. Yung barangay captain, pero hindi, walang sumasagot eh. Walang sumasagot. Let's try again to call yung C D R R M C. Kung sumagot. Tingnan tayo kung ilang residente yung ano.
Share ko lang, alam nyo ba yung D I L G may website sila ng directory ng mga barangay officials? From barangay to mayor, to city, to province, may mga contact numbers din sila doon. For the past few years, chinecheck ko yan lagi. Doon ako nag, yun yung reference ko lagi ng mga contact numbers ng mga kapitan or ng mga officials. Siguro lately nalaman nila na, na, na yun yung reference lagi ng mga media. Tapos tinatawagan sila. Ngayon wala na nagbibigay ng number. Wala ka na makitang number doon, email na lang. Alam niyo mga loko-loko din itong mga kapitan. <laughs> Baka nakakalimutan nyo, no? Kayo ho ay mga public officials. Bigay nyo po yung number nyo. Okay? Or kung ayaw nyo ibigay yung personal number ninyo, bili kayo ng ano, ng barangay number, di ba? Yun yung ibigay nyo doon sa, para ipub-, pinapublish kasi yan ng D I L G sa website nila. Ibigay nyo sa D I L G, tas wala namang, ano, magugulo ba kayo? Eh, eh, ano talaga, public official kayo eh. Hindi naman dahil guguluhin kayo, no? Pero trabaho ho ninyo yan. No? At ang public service po ay walang pinipiling oras. twenty-four seven po kayo ay naglilingkod. Okay? In fact, noon break nga kayo, pero nagbe-break kayo, di ba? Anyways, so yun. Um, ngayon, wala na akong makitang contact number ng mga barangay officials. And that's kind of frustrating, di ba? Right, so that's pretty much it for me this morning, mga kabisyo. Maraming thank you. Morning, Ning. At sa mga kabisyo nating nakatutok sa radyo. Thank you, thank you. Uh, ako'y exit na mga kabisyo. Mag-ingat po tayong lahat. At uh, again, sa mga lalabas ng bahay, dala po kayo ng payong or ano man hong, uh, excuse me, panangga sa ulan para hindi po tayo nababasa. Okay? Kasi minsan pabugso-bugso yung ulan tapos sasabayan ng hangin. Diba? Kaya napakadelikado po. And again, sa mga magmamaneho or nagmamaneho, ingat din po sa inyo pong pagdadrive. Okay. Bye. Diba? Bye guys. Bye kabisyo.